Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng linggo, November three, twenty twenty-four. Para sa mga taong Aries, mahina ang depensa mo sa mga taong mababait. Kahit magkamali sila, wala kang magagawa, kundi ang manahimik at sila ay patawarin. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, twenty-seven, thirty-three, forty-two at forty-five. Para sa mga taong Taurus, ngayon ang araw mo. Gawin mo na ngayon ang mga gawaing gustong-gusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, six, fifteen, twenty-two, thirty-one, thirty-seven at forty. Para sa mga taong Gemini, hindi ang kabuhayan ang batayan ng kaligayahan, kundi ang bilang ng nagawang kabutihan sa kapwa. Ito ang iyong tandaan sa araw na ito. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga swerte numero, five, seventeen, twenty-five, twenty-nine, thirty-four at forty-one. Para sa mga taong Cancer, hawak mo ngayon ang iyong oras, araw at kapalaran. Ito rin ang nagsasabing ang iyong tagumpay at kabiguan ay hawak mo rin ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, sixteen, twenty, twenty-eight, thirty-one at forty-four. Para sa mga taong Leo, matatalo ka ngayon ng iyong sarili dahil na rin sa pagiging maunawain mo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, one, ten, twenty-six, thirty-four, thirty-seven at forty-three. Para sa mataong Virgo, hanapin mo ang paliwanag kung bakit mabagal ang iyong tagumpay. Sa huli, makakaimbento ka ng katwiran na magbibigay sa iyo ng kalituhan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, twenty-three, thirty-two, thirty-five at forty-one. Para sa mataong Libra, malakas ang dating ng maamong mukha kaysa sa masungit na mukha. Piliin mo ang may maamong mukha dahil dito ka tunay na liligaya. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, six, twelve, fifteen, twenty-four, thirty-three at thirty-nine. Para sa mataong Scorpio, nakikita mo ang mga nagbulag-bulagan, subalit wala ka ring magagawa dahil hindi mo rin naman pwedeng ipagpilitan ang iyong gusto. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eighteen, twenty-seven, thirty-six, forty at forty-five.
Para sa mataong Sagittarius, kapag nahihirapan ka, bumitaw ka na. Ang tao ay sinilang para lumigaya at hindi para magdusa. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, two, fifteen, twenty-four, thirty-three, thirty-six at forty-two. Para sa mataong Capricorn, dinaragdagan ang kulang, kaya naman dagdagan mo pa ang iyong pagtsatsaga para lalo ka pang magtagumpay at yumaman. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, one, eight, seventeen, twenty-six, thirty-five at forty-five. Para sa mataong Aquarius, simpatya ang kailangan ng malapit sa puso mo. Ito ang iyong tandaan. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, four, thirteen, twenty-two, thirty-one, forty at forty-four. Para sa mga taong Pisces, hindi dumadapo ang mga swerte sa taong gigil na gigil. Huminahon ka at maging kalmado ka. Nang sa gayon ay dumapo sa iyo ang mga swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, two, seven, sixteen, twenty, twenty-five at thirty-four.